Guys, ang daming kasag dito oh. Kasag o alimasa guys. Isang styrofoam. Ari ang dami oh. Aba. Ilang styrofoam ito pare ko yo. Banyera banyera naman. Oh, yan pa oh. Isang kawa. Malaki pa sa kawa. Ang laki guys sa kaldero. Ari pa ang dami. Kung ilang styrofoam ito. Kung sino man pong may gusto. Ito po'y ilalabon lahat. Ayun pa guys oh. Oh. Ang daming kasag dito guys. Ari pa guys oh. Diyos mio, ang daming <laughs> alimasag. Baka po gusto ninyong kumain din eh. O bumili, pumunta na kayo. Para kay magkano isang kilo sa luto? 400. 400 lang po ang isang kilo. Ito po'y quality. Quality quality po ang kasag dito oh. Kasag o alimasag. Dito lang po sa Pagbilao, pabrika ng kasag o alimasag. Sa Bantigi. Malapit sa Aroma. Thank guys.